Ah, hi ma'am, anong name mo?
A C po.
A C, ah, ilang taon na si A C?
twenty-six.
Ah, matanong ko, are you single or taken na?
It's complicated. <laughs>
Ba't nasabi mo complicated ka?
Kinat off ako. Oh. <laughs> Sumabay sa November one, naging ghost.
Ginost ka? So anong pakiramdam mo sa sarili mong ginost ka?
Siyempre masakit.
Siyempre masakit.
Dami ng pinagdaanan, bakit ngayon mo pa naisipan?
Ouch. So wala na kayong communication?
Wala. Inantay ko ng one month, tapos after one month, wala na. Hindi nag-chat. After one month, hindi ko na siya, ano, ako na yung block. Binlock ko na, kinat off ko lahat.
Oh, sumuko ka na.
Siyempre, ang tagal kong nilaban na six years yon.
Matanong ko, umaasa ka ba magkabalikan kayo?
Ewan ko. Sa ngayon kasi masasabi ko ano eh, feeling ko ano na ako eh, parang nasanay na kasi ako. Parang paulit-ulit kasi. Siyempre pag paulit-ulit yung nangyayari, 'di ba? Parang mapapagod ka din. So I think I'm tired.
So napagod ka na.
<laughs> Ewan ko, di, ayoko magsalita ng tapos pero feeling ko pagod na ako eh.
Feeling ko pagod na ako eh.
Ah, kamusta ang pagiging single, ma'am?
Masaya! Masaya ako sa work. Kumbaga ano, nag-focus ako sa career. Wala akong kailangan i-update, wala akong kailangan, kumbaga walang limit eh. Kaya akong gawin kung ano yung gagawin ko, ganun. Nang walang nagbabawal, wala akong kailangan ipaalam, ganun.
Ma'am, matanong ko, kamusta ka na?
Ngayon na, I'm feeling good.
Okay ka pa ba in deep inside? Okay ka pa ba?
Nung mga unang months, umiiyak talaga ako everyday. To the point na ano, parang gusto ko nang mawala.
Parang gusto ko nang mawala.
Pero ngayon kasi masasabi kong I'm good.
That time na na-depress ka, nag-attempt kang tapusin ang buhay mo?
Oo, kaso nga lang, nakita ko kasi yung ano eh, na maganda ako eh. Kaya, <laughs> kaya sabi ko, ay hindi pwede, maraming malulungkot.
Sa ngayon ba, dahil single ka, may nagpaparamdam na ba sa'yo?
Madami, pero kasi hindi pa ako ready mag-entertain eh, ganun. Kasi syempre yung trauma na iniwan sa'yo nung past mo, hindi din siya ganun kadaling pumasok ulit sa ibang relationship. Sa akin kasi ang nakikita ko, siguro, meron siyang hinahanap na wala sa akin. That's why kaya paulit-ulit niyang ginagawa yon.
Oh, so may issue to ng third party sa tingin mo?
<laughs> Ah, secret.
Pero yun ang talagang totoo.
Secret. <laughs> Hulaan nyo na lang. Hulaan nyo. Kasi ako yung laging nagpapakumbaba. Kumbaga kinain ko yung pride ko kasi nga, syempre, para at least wala akong pagsisihan sa huli. Alam ko naman, naiintindihan ko yung mga girls dyan na laging humahabol. Parang magmamakaawa ako na, uy, habulin kita, balikan mo. Pero kinain ko yung pride ko kasi di kami nag-uusap from May to June eh. Tapos July ten umuwi dito sa Pilipinas. Kinain ko yung pride ko, sinundo ko siya kahit di kami nag-uusap.
So, matanong ko ma'am, nagsisisi ka ba sa ginawa mo sa ngayon?
Hindi ako nagsisisi kasi masasabi ko sa sarili ko na I did my part, ginawa ko yung lahat. Para wala akong pagsisihan sa huli, nagmukha man akong tanga, ganyan. At least alam ko sa sarili ko na ginawa ko lahat para to save yung relationship na meron kami. Sinanay mo ko in five years,
Sinanay mo ko in five years.
tapos in a one snap gusto mo magbago.
Dahil Diyan, ma'am, naging broken ka. Ano natutunan mo sa naging heartbreaks mo?
Ang natutunan ko, nakilala ko ulit yung sarili ko kasi nakalimutan ko siya in six years eh. Kumbaga, yung buhay ko tumakbo lang sa kanya eh. Wala na akong tinira sa sarili ko, which is dapat hindi ganun. Dapat lagi kang magtitira para sa sarili mo para at least ah, meron kang ano, kang lakas to skip para umalis.
If ever na mapanood niya tong video to, ano yung gusto mo maging last message sa kanya?
Tapos na yung November one, tama na yung pagpaparamdam. Ano, okay na ako eh. Kumbaga, hayaan mo na lang muna ako na maging okay ako. Kasi kung tayo naman kami talaga eh. Kasi okay na ako eh. Kasi hindi ganun yung trauma na binigay niya sa akin. To the point na gusto kong tapusin yung buhay ko.
To the point na gusto kong tapusin yung buhay ko.
To the point na kailangan kong magpa-psychiatrist. Just because araw-araw ako umiiyak. Just because hindi ko na nakikita yung sarili ko.
Hindi ko na nakikita yung sarili ko.
Kung nasan ka man, <laughs> dyan ka na lang. <laughs> Kasi eto na yung bago ko sa X B. Come here. Cute.
Nice naman talaga.
<laughs> Napaka-cutie! <laughs>
Kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo.
Yung mga friends na nasa paligid ko, sila yung sumuport sa akin para, ano, kasi dumating yun sa punto na pag hindi ako kumakain, pumupunta sila sa bahay para lang sabayan na akong kumain.
Hayaan mo
Ano, lulutuan ako ng ganito para lang kumain. And thank you sa inyong lahat kasi siguro wala ako dito kung hindi dahil sa kanila.
Hayaan mo
Gusto ko lang sabihin sa inyo na dapat, kapag nagmahal kayo, mahalin nyo din yung sarili nyo. Tandaan mo palagi, pag wala kang binigay sa sarili mong pagmamahal, lagi mong kukwestiyonin kung sino ka. Lagi mong makakalimutan kung sino ka.
na matiis, love. Dahan-dahan kitang namimiss, love. Ilang beses man, ilang araw, gawin ikaw
Ikaw ba, ma'am, is may social media account?
A.
at ikaw pa rin ang gusto kong kinikiss, love.
Concebido Annex, ayan. Ano pala, papalo pala ako ng page namin sa work. Ah. Paradise Games.
Di pumapayag na di kita kasama.
Ayan, sa may Tunasan Muntinlupa lang to. Ayan, like nyo yung page namin.
Kung makailangan na ibang mag-asawa,
Tapos makikita nyo ako dyan.
Ma'am, thank you. Maraming salamat sa napakaikling kwentuhan natin.
nakaalalay sa anumang bagay, mawala man ako sa sarili, laging nandyan ka. At kung mababalik ko lang, aayusin ko lahat sa loob ng pitong buwan. Maghihilom ang lahat sa puso mo na duguan. Balang araw kaso biglang umulan. Yeah, yeah. Mm-mm. Mm.